Raising a pet is not a joke, and pets are not toys. Pets have lives.
Ikaw, ako, kaya ipanalo, winner tayo lahat.
Jelly, mahilig ka ba sa pag-aalaga ng aso?
101% yes ako dyan, Manoy. Kaya excited nga ako sa kwento ni Andrea.
Ano nga ba ang natuklasan ni Andrea dito sa ating kwento sa Mabitac, Laguna?
Ito, panoorin natin.
Magandang umaga mga kapuso! Ngayong linggo, bibisitahin natin ang isa sa 5 probinsyang bumubuo sa Calabarzon, ang Laguna. Ang probinsya ng Laguna ay kilalang tahanan ng ating pambansang bayani, Dr. Jose P. Rizal. Dito rin matatagpuan ang isa sa mga tahanan na kumukupkop sa mga stray animals. Ayon sa Philippine Animal Welfare Society o PAWS, as of 2019, merong 12 million stray dogs and cats sa bansa. Patuloy na lumulobo ang bilang na ito, bunsod ng iba't ibang dahilan. Dito sa Barangay Amuyong, Mabitac, Laguna, pupuntahan natin ang animal shelter na kumakalinga sa higit 800 aso na nangangailangan ng pag-aaruga. Mga kapuso, kasama po natin ang head ng God Sanctuary for Stray Animals and Animal Volunteer, si Sir Jojo Lastimado. Hi, Sir Jojo.
Ayan po. Ma'am, magandang umaga po, magandang araw sa inyo lahat.
Magandang araw. Grabe oh, andito yung mga inaalaga niyo. Talagang love na love kayo.
Marami pa po yan, susunod po yan dito kung alam niyo lang nandito, ayan po ay isa oh.
Full support. Sir Jojo, saan po nanggagaling yung mga dogs na napupunta po dito sa animal shelter?
90% ng mga dogs dito ay from dog pound, animal dog pound ng mga LGU. No, yung 8% is galing sa streets. Yung 2% is surrendered.
Paano niyo po nasimulan tong sanctuary na ito, Miles?
Actually po, wala po siya sa plano actually. Kasi dati nagwo-work po ako, then member ako ng isang chat group ng animal advocate, no. So every sahod ko nagdo-donate lang ako. Until one time may aso na sagasaan dun sa lugar namin sa Taytay. So ako yung malapit, ako yung nag-rescue. Mula noon, every weekend nagre-rescue na ako until na umabot ng 100 plus yung dog ko sa loob ng bahay.
So, nareklamo ako sa barangay, na munisipyo na ako lahat-lahat. So, ang napagkasunduan namin, yun nga, i-relocate ang mga aso. That is why natayo ang God Sanctuary.
Ano po ba yung feeling kapag ka nakaka-adopt kayo or nakaka-rescue kayo ng animal?
For me kasi, it's a fulfillment din sa buhay ko eh. Parang advocacy ko na kasi yun. So parang sa akin, sobrang saya ko na once na may isang aso ako mailigtas. How much more kung marami.
Opo.
Parang fulfillment na sa buhay ko, okay lang wala kaming anak mag-asawa. At least, marami akong anak ng mga aso.
Oo nga, binless kayo ng napakaraming aso.
Sobra po. <laughs>
Pero ilan na po ba sila ngayon?
Currently, 826 na po.
826.
Opo. Yung pusa is 42.
Sir, bilang isang animal volunteer and sa lahat ng pinagdaanan nyo, ano po yung nag-uudyok sa inyo na ipagpatuloy ito?
From the start kasi, dog lover na talaga ako. It's because I am adopted child din kasi. So, nakatira kami sa isang bunduking lugar sa Bohol, no? So, my tatay was, yung nag-adopt sa akin is 105 years old. Di na makakita. One day, naglalakad-lakad siya sa mga nyuga namin, kasama yung aso namin, ang pangalan ay si Kumbate. And then, gabi na, wala pa rin siya. So, ang aso, parot pa rito. Then, sabi ng iba namin, sundan niyo yung aso niyo, baka nakahuli ng ibon or ano, bayawak, baka ano. Di sinundan namin. Then, to find out, nandun si tatay nahulog sa bangin. Mula noon, tinanaw ko na ng utang na loob sa aso yung ganun.
Iba-iba po talaga yung loyalty ng aso and yung pagmamahal nila very pure din.
Kung di dahil sa aso na yun, patay na automatic yung tatay ko. Hi! Gusto ka? Ha? Nagmumuta.
Para po sa inyo, ano ba yung pangarap nyo para sa God Sanctuary for Stray Animals, pati na rin sa mga aso?
Pangarap ko na magandang shelter, yung hindi ako ng problema kung anong ipapakain ko sa kanila bukas. Yung bang stable, ika nga, magiging stable sila.
So yun po ang pinaka kailangan na kailangan talaga ng shelter is yung pagkain, yung mga daily na necessities ng mga aso. Thank you, sir. Ang dami ko rin natutunan sa inyo bilang pet lover.
Thank you po.
Thank you very much po and hinahangaan namin kayo sa nagawa ninyo para sa mga stray animals.
Sa Diyos po ang papuri, ma'am, dahil kung di dahil sa Diyos, di ako binigyan ng lakas para dito.
Askal o aspin, mga asong nawalay sa kanilang mga pamilya, biktima ng sakuna, o di kaya'y napabayaan. Paano nga ba natin sila matutulungan? Ngayon naman kasama natin ang president ng Kapwa or Community Animals Partners and Welfare Advocates ng University of the Philippines, Nina Peralta.
Thank you so much, Miss Andrea.
Ano po ba ang advocacy ng organization niyo?
So, yung organization po namin, it mainly revolves around the advocacy of promoting harmony between human beings and animals within the campus. So we do this through education and collective action.
Ano ba yung mga tulong na ginagawa ninyo?
Ang organisasyon po namin, meron po kaming several ad hoc initiatives, programs at projects gaya ng adoption program, kung saan we put for adoption yung mga spayed and neutered animals namin that are available for rehoming. Meron din kaming Grand Kapon kung saan pinapakapon namin ang mga campus animals namin. Meron din kaming Grand Pakain kung saan we distribute large sacks of cat food and dog food sa college units ng UP Diliman. Tapos, nitong term ko lamang po, may nilaunch kaming bagong ad hoc, tinatawag nating rescue operations.
So, sa org ninyo, ano yung mga usual na problems or mga kulang pa?
Mismanagement ng mga animals.
Yun talaga yung
Kumbaga, yun po yung overpopulation. Kaya pinopromote po natin dito yung essence ng Grand Kapon or spay or neuter program kasi nga, pagpaparami kasi ng mga hayop, hindi nakakabuti para sa environment mismo. It's a huge environmental concern at nagkakaroon to ng domino effect sa kapaligiran mismo natin at sa buhay nating mga tao.
Na-curious tuloy ako kung ano yung goal mo for the organization.
Mas ma-uphold po yung animal welfare through humane animal management. So, no to animal cruelty. People should really think before acting. Raising a pet is not a joke, and pets are not toys. Pets have lives.
Thank you for being a voice sa mga animals.
Thank you.
Ako, I appreciate it bilang isang tao na sobrang mahilig din sa pet. Thank you for sharing your story. Pagmamahal at pag-aaruga. Yan ang kailangan ng mga aspin. Isang permanenteng tahanan at pamilya na kukupkop at mag-aalaga sa kanila.
Ako nga pala si Merly Recla at ito po yung aking alaga na si Tagpi at ang tawag namin sa kanya ngayon ay si Nuni at naampun ko po siya sa God Sanctuary. Dati po akong OFW, single mom ako at may isang anak. Meron po ako unang aso na namatay. Tapos parang nangulila po ako, so naghahanap ako ng ibang aso. Ang kalagayan niya noon, may sakit siya. Maraming sugat-sugat, tapos wala siyang balahibo. So after 2 weeks noon, dinala ko siya sa vet. Ngayon nalaman ko doon na meron pala siyang blood parasite. So matinding gamutan yun. So hanggang nakumpleto namin yung vaccine niya, so naging okay na yung kanyang pangangatawan. Isa sa challenges na hinarap ko ngayon ay yung napaalis kami sa dati naming tinirhan dahil ayaw po ng may-ari ng mga alaga kong aso at saka pusa. Nagkahiwalay kami ni Tagpi ng 2 months dahil pinapaalis muna siya ng may-ari doon. So, no choice po ako kundi tinawagan ko si Sir Jojo para ilagay ko muna siya doon for 2 months.
Sa God Sanctuary. Napakahirap ng sitwasyon ko noon. Gabi-gabi ako umiiyak. Kasi si Sir Jojo nag-update siya eh, na kunin mo na ulit yung alaga mo kasi napakahirap, hindi siya kumakain. Doon lang po siya sa kanto nag-aantay kasi inaantay niya yung pangako ko na babalikan at babalikan ko siya. Naging epekto sa pagkuha ko kay Nuni is yung nakakawala ng stress, naging masaya ako. Sobrang bait kasi siya eh, kaya parang turing din niya sa akin, nanay niya ako, bahagi na siya ng pamilya at pangalawang baby ko siya.
Dogs are man's best friend. Pero sa kabila nito, marami pa rin sa kanila ang napapabayaan, pagala-gala at nagiging biktima ng karahasan sa mga lansangan. Sana mabigyan pa ng suporta ang mga animal shelters at mas mapalawak pa ang awareness tungkol sa pet adoption and responsible ownership para na rin sa animal welfare sa ating bansa. Balik sa inyo, Jelly at Manoy Wilbert.
Siyempre, Manoy, hindi ko pinalampas ang opportunity na makausap ang isang animal welfare expert. At narito ang mga kinuwento niya sa atin. Ngayon naman po kasama natin si Sharon Yap, na Education Officer ng PAWS, the Philippine Animal Welfare Society. Hello, Sharon.
Hi po! Welcome to PAWS.
Thank you. Umpisahan kaagad natin, gaano ba karami ang mga aso o pusa na taon-taong naisasalba ng inyong organisasyon?
Linawin ko po muna na ang animal welfare po is more on preventive. So, ma-prevent po natin yung pagre-rescue. So, sa amin po, ang mga nakukuha namin, usually 100 to 150 a year.
A year.
Sila po yung mga na-rescue namin from cruelty and neglect, wherein nagsampa po kami ng kaso against sa animal offenders.
Ng kaso laban sa... I'm sure aware rin kayo sa lahat ng mga animal shelters na meron din naman tayo dito sa city at saka kahit sa probinsya. Sa kanila ba, alam nyo rin more or less kung gaano kadami silang nakukuha mga animals?
I'm sure marami rin po yung mga nakukuha nila kasi iba-iba rin naman po kami ng mga mandates. So sa amin nga po sa PAWS, it's more on preventive. So yung na-rescue talaga namin physically is around 100 to 150 a year. Pero yung nasasave namin, because yung mga programs namin like Kapon, umaabot po ito ng libo-libo dahil sa iba't ibang proyekto namin na ang focus is prevention po na.
Ilan ba nakakapon nyo sa isang taon? More or less.
Last year po, more or less, nasa 7,000, 7 to 8,000 po.
Ang galing nun. Kasi yung 7,000 na yon, pwedeng next year, 17,000, 20,000.
More than, yes po.
Ganun ba talaga kadami? Marami ba talagang asong gala? Kasi nakikita natin yan sa kahit saan tayo pumunta, kahit nasa traffic tayo. I mean, bakit nga ba ang dami-dami nating asong gala?
Yeah. Kasi yung mga owners po, intindihin natin na yung mga strays, nanggagaling yan kadalasan sa mga owners na irresponsible pet owners na hindi nila napakapon yung mga alaga nila, tapos dumami ng dumami hanggang sila mismo hindi na nila kayang alagaan.
Alagaan.
So ang ginagawa nila, pinapayagan nilang gumala sa kalsada to fend for themselves. Tapos since hindi kapon, nakamit ng isa pang stray na hindi rin kapon, so nag-meet sila hanggang sa dumami ng dumami.
Parami ng parami ng parami.
Yes po.
Gaano ba kahalaga ang awareness sa pangangalaga ng mga hayop? Para naman hindi nangyayari itong problema natin ito. Kasi talagang normal na sa atin. Ako kahit nung bata pa ako, nakikita ko na yan. And more so now. Parang it's normal for us to see dogs in the streets, kumukuha ng pagkain, tapos kung saan-saan lang. Not only dogs, ha, pati pusa.
Cats. Importante ito, lagi namin sinasabi, ang pagiging pet owner, hindi yan nagsisimula kung kailan may pet ka na. Dapat magsimula ito bago ka magkaroon ng pet. Be a responsible pet owner. Mag-research kayo kung ano yung mga pangangailangan ng alaga ninyo, kung ano ba yung kaya nyong ibigay sa kanya. Kasi hindi lang naman food and water yung kailangan. Kailangan yung i-take into consideration, kaya nyo ba silang bigyan ng exercise?
Oo.
Kailangan nyo ba silang, kaya nyo bang ilabas? Pagka nagkaroon sila ng sakit, kaya nyo pa bang silang ipa-vet? So maraming, yes po.
Ang dami rin. It's a responsibility. Para kami isa pang anak, di ba?
Totoo. Sabi nga po namin, it's a lifetime commitment. Para kang nagpakasal through thick and thin, or para ka ring nag-alaga ng baby for the rest of their lives.
Yes. Tapos pinalaki mo.
Kasi nakadepende sila sa inyo for the rest of their lives.
Yes.
Hindi sila magiging independent na makakakuha ng trabaho. So panghabang buhay silang nasa inyo.
Parang for God Sanctuary for Stray Animals. Nakaka-overwhelm yung number of dogs and cats na meron sila. Ano sa tingin mo ang kailangan nila?
Of course, aside po sa pagkain, moreover than pagkain, panglinis, importante yung mabigyan yung mga alaga nila ng vets, yung vet na medical assistance, and of course yung kapon.
Medical check-up. Oo.
Kasi since maaalagaan na tong mga hayop na ito, magiging healthy na sila, mas magiging ready sila to propagate at magpadami. And magiging problema rin ito sa mga admins or nagmamanage ng sanctuary.
Ayaw natin yon. Kasi maraming-marami silang hayop and syempre mahirap for them to maintain that. So, kailangan talaga nila ng assistance, especially with regards to food and medical supplies and the check-up.
Siguro ito po yung short term, opo, yung pang, opo.
Yun ang short term, pero ang long term talaga ang goal is sana mapakapon ang mga aso na ito.
Is kapon, yes.
Para syempre, they live healthy, tapos maalagaan sila ng tama. Kasi pag dumami sila ng dumami, hindi sila maalagaan ng tama.
Opo, hindi siya magiging sustainable kung hindi po kinakapon yung mga nare-rescue.
At mas mahihirapan pa sila.
Totoo po.
Mas mahirap i-save, mas mahirap tulungan. Meron na pala tayo ngayong Animal Welfare Act, pero hindi pa rin nawawala ang ilang problema kaugnay sa mga hayop, lalo na sa pagmamaltrato sa kanila. Kailangan bang amyendahan o gumawa pa ng bagong batas para mas mapaganda ang relasyon natin sa ating mga best friends in the animal world?
Sa amin po, based sa experience namin na nagfa-file po kami, kilala kami na nagfa-file ng kaso, marami po kaming nakasuhan at marami rin pong napakulong at nabigyan ng fine. So para sa amin, effective po siya. Siguro ang kailangan lang to focus on is more on yung implementation. I-educate natin not only yung mga tao, pero those that are in the government also na kung paano sila tutulong pagka may mga ganitong report at kung ano yung mga kailangan.
For God Sanctuary, anong mapapayo niyo sa kanila para mas maging maganda at maayos ang kanilang sitwasyon?
Meron po tayong government agency na tumutulong. It's the Bureau of Animal Industry. So katulad po ng PAWS, kami ay isang registered shelter under ng Bureau of Animal Industry or BAI. Tapos meron din tayong Administrative Order 5, Series of 2015. Ito po ay naglalayon. Ito ay isang naglalayon na guide para sa mga nagtatayo ng shelters para siguradong mapangalagaan natin yung ating mga nare-rescue.
Okay, thank you very much. Marami kami natutunan at nalaman. Maraming salamat, Sharon.
Thank you rin po for having us.
And hoping na everything turns out well, all these bills matapos na ng mga cruelty to animals natin. Lagi kong sinusundan ang inyong mga posts. <laughs> Nakikita ko yung mga nangyayari.
Thank you, thank you.
Anyway, salamat. Pag-uusapan namin ngayon ni Manoy kung paano ba natin tutulungan ang God Sanctuary. Lahat ng yan sa pagbabalik ng Si Manoy ang Ninong Ko.
Meron pa po kaming isa pang handog para sa inyo. Ready na ba kayo?
You?
Ready na ba kayo?
Yes.
Ito na, tara na! Let's go! Let's go!
Yay!
Ang mga alagang hayop naman natin, gaya din nating mga tao, kailangan nila ng tama at sapat na pangangalaga. Pamilya na dapat ang turing natin sa kanila. Ako, fur dad ako sa 10 aso.
10!
10, oo.
Wow!
Tama nga yung isang nabasa ko, the purity of a person's heart can be quickly measured by how they regard animals.
Wow, yes.
Sa pagtutulungan po natin, marami sa mga aso o pusang gala ang maaari nating isalba. Kaya mula sa ating programang SiManoy Ang Ninong Ko, meron tayong kaunting regalo para sa mga komunidad na nakasama natin ngayon. Narito, panoorin natin.
Nakakabilib talaga ang dedikasyon at puso dito sa God Sanctuary for Stray Animals sa mga inaalagaan nila dito sa shelter. Kaya naman, ngayong araw na to, sasurpresahin natin sila. Let's go! Unang-una sa lahat, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagbabahagi ninyo ng inyong kwento at initiatives para sa mga stray animals natin. Sobra po kami napabilib at sobra po namin nakita ang lalim ng inyong pagmamahal sa kanila. Kaya naman, nais po namin makisama sa inyong pagtulong sa mahigit 800 na mga aso at maging mga pusa dito sa inyong shelter. Mula po sa aming programa na SiManoy Ang Ninong Ko, tanggapin po ninyo ang aming munting handog na basic needs para sa mga alaga ninyo dito sa shelter.
Yay!
Ayan po, meron pong mga pagkain dyan, cleaning materials. Sure kami kailangan ng mga aso ninyo dito.
Thank you po.
Yee, happy po, happy! Super. Sila rin happy, ready na. Naaamoy na nila. Pero, hindi pa po dyan natatapos ang sorpresa namin. Meron pa po kaming isa pang handog para sa inyo. Ready na ba kayo?
You?
Ready na ba kayo?
Yes.
Ito na, tara na! Let's go! Let's go!
Yay!
Ito ang aming pangalawang sorpresa!
Yay! Wow!
Ayan, kasama po namin ang president ng Kapwa UP, si Nina, at syempre ang mga student volunteers. So ang Kapwa UP po, magbibigay po sila ng medical mission.
Wow!
Ayan, libreng assessment po and first aid sa mga alaga ninyo mula sa Kapwa UP. Thank you so much!
Yay!
Ang gusto po namin talaga eh maibalik yung saya at pagmamahal na binibigay ng mga animal sa tao, di ba po?
Yay! Thank you po.
Ayan, Nina, ano ang gusto mong sabihin?
Sobrang nagpapasalamat po ako sa inisyatibo na ito dahil marami po kaming natutulungan na miyembro ng mga komunidad at nakakatulong ito sa cause ng aming organization.
Kayo naman po, Miss Merly, ano pong pakiramdam ninyo?
Ako naman po ay masayang-masaya na nakakuha po ako ng aso dito sa shelter at maraming salamat po kay Manoy Wilbert T. Lee na siya po ang isa sa nagsusupport dito po. Maraming maraming salamat po.
Maraming. Ang mga friends ng iyong pet, eh talagang makakakuha na ng kanilang nararapat na assessment at first aid.
Yes po. Maraming salamat po.
At syempre po, Sir Jojo, ano pong masasabi?
Ayan, wala pong mapagsidlan ng aking kagalakan. Salamat po kay Manoy Wilbert. Grabe, sobrang laking pasalamat ko po sa inyo at napili niyo po kami na dalawin, mga papasalubong kayo sa amin. Napakalaking tulong po ito. Hindi ko po masukat kung gaano kalaking kaligayahan ang naramdaman ko. Maraming salamat po kay Ninong Congressman Manoy Wilbert, salamat po. Sa ang Diyos na pong bahalang magganti sa kabutihan yung ginawa niyo sa amin. Kasi kung ako wala akong kayang ibalik sa inyong kabutihan, kundi ang Diyos na po ang bahala. Salamat po sa inyo.
Amen. Yay!
God bless you more din po sa inyong mga pagtulong.
God bless! More blessings!
Yes, more blessings!
<laughs>
Hindi lamang tao ang nangangailangan ng pagmamahal at pagkalinga. Ang mga aspin o asong Pinoy, tulad natin, ay nangangailangan din ng proteksyon mula sa mga sakit, tamang nutrisyon at pag-aaruga. Isang ligtas, masaya at permanenteng tahanan ang kanilang kailangan. Naway patuloy tayong tumulong at sumuporta sa mga organisasyon na nagsisilbing tinig para sa mga stray animals sa buong bansa.
Naku, sana naman makahanap na talaga ng forever home ang mga alaga dyan sa God Sanctuary for Stray Animals. Huwag kayong bibitiw, magbabalik pa ang Si Manoy ang Ninong Ko.
Ikaw ako, kaya ipanalo. Winner tayo lahat. Ikaw ako, kaya ipanalo. Winner tayo lahat.
Ang sarap talaga ng feeling, Manoy, kapag mission accomplished tayo dahil meron tayong mga napapasayang mga nilalang. Hindi lang tao yan ha, pati na rin mga pets. Especially dun sa kwento natin tungkol sa stray animals.
Oo nga, Jelly, dahil yan sa dedikasyon at pagtutulungan natin sa paghahanap ng agarang solusyon sa nakikita nating mga hamon at problema.
Ikaw, ako, tayong lahat, makakamit natin ang isang ligtas, malusog, may puso at may hustisyang lipunan basta tayo ay nagdadamayan at nagmamalasakit sa isa't isa. Filipinos deserve better, so we must demand more. Lagi po nating patunayan, anumang problema at pagsubok, kayang-kayang solusyonan at lampasan hanggang maging winner tayo lahat.
Tama! Natapos na naman ang isang makabuluhang oras ng kwentuhan at inspirasyon para ipagpatuloy natin ang diwa ng bayanihan. Salamat mga kapuso, magkita-kita tayo ulit next week. Bye!
Lahat tayo ay posibleng may magawa. Kung magtutulungan, lahat may mapapala. Ikaw, ako, lahat tayo kayang-kaya ipanalo kung dadamay bawat isa. Ikaw, ako, gaganda itong ating buhay. Pagtutulungan, pagmamahalan, iyan ang ating kailangan. Sa buhay aangat. Winner tayo lahat. Oh, ikaw, ako, lahat tayo kayang-kaya ipanalo kung dadamay bawat isa. Ikaw, ako, sa buhay aangat. Sa buhay aangat. Winner tayo lahat.